So, itatry ko nga pala magluto dito sa lutuan na to para siyang rice cooker, um, di kuryente din ng adobong fork. Try natin kung okay nga ba magluto sa ganitong lutuan. So, tara, samahan nyo ako mga guys. Ilalagay ko na nga pala yung mantika. Mabilis kasi dito. As, mabilis magluto dito. So, maya-maya lang ilalagay ko na yung garlic and onion. So, yan mga guys. Try natin ha. No bashing. Kasi nga mga guys, konting kwento lang. Um, hindi pa nga kasi kompleto yung gamit namin dito sa apartment. Kaya for the meantime, dyan muna kasi kami nagluluto. Pero meron din naman kaming rice cooker. Kasi nga nagbabalak pa din kaming lumipat ng bahay. Yung medyo makakagulaw kami ng maayos. So, ayan, nilagay ko na nga pala ang onion. And abangan nyo guys yung mga cooking vlog namin sa mga susunod na araw kapag ka nakalipat na kami.
And maya-maya lang, kapag ka pumula na yan, ilalagay ko na ang pork.
At hindi pa nga kasi kami bumibili ng mga other things namin kasi nga maglilipat pa. Ano ba yan? Dami explanation. <laughs> Hehe. At yan nga, ilalagay ko na ang fork. So, yan. Pakonti-konti ilalagay natin. Sakto lang yan sa amin yung ulam na yan. <laughs> Sobra pa nga eh. So, mabango daw. <laughs> Siya na all, mabango. And after mailagay lahat, so haluin natin kasi isasangkot siya. Tapos, syempre, lulutuin muna yan bago lagyan ng mga other ingredients. So, hindi naman to yung first time ko magluto ng adobo. Pero dito sa ganitong lutuan ay first time ko. Hindi ko nga alam kung masarap siya or what. Pero sabi naman ng partner ko ay masarap daw.